Salamat sa GoPros, nakakita kami ng mga bagay na hindi pa namin nakikita dati. Mula sa lens na ito, nakakakita tayo ng mga bagay na ilan lamang ang nakagagawa. Nakunan nila ang ilan sa mga nakakatakot at kakaibang mga footage at ang ilan dito ay titignan natin ngayon. Mula sa nakakasindak na kuha ng isang eroplanong nag-crash hanggang ang 10 nakakatakot na bagay na nakunan ng GoPro camera. Bago tayo magsimula kapatid, huwag mo sanang kalimutan i-hit ang subscribe button, kalembangin ang kampana, nang sa ganon, lagi kang updated sa mga bago nating content. Kaya, simulan na natin. Number 10, Plane Crash. Noong December 11, 2013, isang maliit na eroplano ang umalis sa Kalaupapa Airport sa isla ng Molokai, Hawaii. Matapos ang 2 minutong paglipad, ang makina ng eroplano ay nagkaproblema na kung saan napilitan silang mag-emergency landing. Sa kuha ay malinaw na makikita natin ang eroplano na tumagilid bago lumapag sa tubig. Ang kamangha-mangha pa sa footage ay ang mga pasahero ay talagang kalmado kung kumilos. Lahat sila ay tahimik lang hanggang matapos ang trahedya. Lahat ng pasahero at tauhan ay nabigyan ng life vest at nagawang makalabas sa eroplano bago tuluyang lumubog sa tubig. Sa kabila nito ay mayroong isang nasawi. Isang pasahero ang nagkamaling masuot ang infant life vest na kung saan pang 35 pounds lamang. Ang natitirang mga pasahero at mga tauhan ay nailigtas ng Coast Guard 80 minuto ang lumipas. Number 9, Mako Shark Attack. Ang kasunod na katakot-takot na footage ng GoPro na ito ay kinunan ng 2013 ng isang mangingisda habang kasunod ang paing sa likod ng kanilang sports fishing boat sa Maryland. Dito makikita natin ang halos kalahating dosenang fishing lines at lahat sila ay mayroong paing. At makikita mo din dito ang isang pating na sumusunod sa likod ng bangka. Pagkatapos ito, makalipas ang ilang segundo, ang pating ay bigla na lang inatake ang paing. Nilantakan ng pating ang paing at saka bumalik sa kadiliman. Subalit, hindi pa siya nasiyahan dito. Paulit-ulit itong bumalik hanggang sa maubos ang lahat ng paing. Sa huli ay nalaman nila na ang gutom na oportunista ay isang mako shark. Ang mga sinaunang mga ngaso na ito ay naitala bilang pinakamabilis na pating sa buong mundo. Ang mga babaeng species ay ang pinakamalaki at maaaring tumimbang ng higit 1,300 pounds at humigit kumulang 12 talampakan ng haba. Ang makakita ng ganitong footage ay talaga naman nakakasindak at maiisip mo na lang kung gaano nila kadaling atakihin ang mga lalangoy o maninisid. Number 8, Bridge Collapse. Ang kuha na ito ay kuha noong September 2015 ng mga French hiker na naglalakad sa lawa ng Waikamoana, isang pambansang parke sa New Zealand.
Dito makikita natin ang Forest Service na tumatawid sa manipis na Popoena Bridge sa Hawke Bay. Habang papalapit sila sa gitna ng tawiran, ay bigla na lang pumiltik ang kawad at nagresulta ito ng pagtalsik ng mga hiker sa baba. Bumagsak sila sa madulas na tubig bago lumangoy sa pangpang. Ang apat na hiker naman na ito ay mapalad at nagtamo lamang ng maliit na pinsala. Ang kakaibang bagay dito ay ang tulay ay dinisenyo upang kayanin ang 10 katao. Sa huli, hindi din namin alam kung nakatanggap ang mga hikers ng kabayaran para sa kanilang matinding karanasan. Number 7. Tight Spot. Naranasan mo na bang pumasok sa kuweba? Kung ako ang tatanungin mo, naranasan ko na. At kung bibigyan man ako ng pagkakataon, ayoko nang ulitin ito. Ang aktibidad na ito ay may ilang mga likas sa panganib at ipapakita namin sa iyo ang isa dito. Sa clip na ito, ang veteranong si Bob Johnson na 10 taon na sa larangan na ito kasama ang kanyang mga kaibigan ay ginalugad ang Lost John Cave na isa sa mga pinakamasalimuot na sistema ng yungib sa Britanya. Siya at ang kanyang mga kaibigan ay ginalugad ang yungib sa mahigit na 3 oras na makarating sila sa isang makitid na bahagi ng yungib na tinatawag na tube. Si Bob ay naipit sa pagitan ng makipot na daanan. Nung una, natutuwa pa ang mga kaibigan niya sa kanilang nakita hanggang sa nakita nila na ang tubig ay mabilis na tumaas sa paligid ni Bob. Sa kabutihang palad, matagumpay siyang nakuha ng kanyang mga kaibigan at pinili nila na ipagpatuloy ang paggalugad sa yungib. Ngunit, gumamit na sila ng ibang ruta. Sa halip na tumigil sa ginagawa nilang to, si Bob ay patuloy pa din dito. At kung ako man ang tatanungin mo, marahil ay hindi na ako uulit. Number 6. A really close call. Ano ang mas nakakakilabot kaysa sa mabilisang paghalik kay kamatayan? Maraming tao ang nakakaranas ito. Subalit, marahil ang mga sundalo ang malimit na nakakaranas ito. Mayroong 1 milyon dahilan kung bakit ang isang sundalo ay isa sa mga pinakamapanganib na trabaho sa buong mundo. Ang mga sundalo ay literal na nilalagay ang kanilang buhay sa linya, maipagtanggol lamang ang kanilang bayan. Isa na dito ang napakaswerteng sundalo na ito na nagulat habang nagpapatrol sa Afghanistan. Ang buong pangyayari ay nakunan ng helmet cam ng isa sa mga sundalong nagpapatrolya. Makikita mo silang dumaan sa tunnel at pagkatapos bigla na lang ang bala ay tumama sa helmet ng sundalo. Nang nangyari ito, mabilis nila napagtanto na mayroong sniper at agaran silang umatras upang masuri ang sitwasyon. Kung titignan mo mabuti ang kuha, ay malinaw mong makikita ang sandaling tumama ang bala sa helmet. Salamat sa Diyos, ang taong nakasuot ng helmet ay nabuhay at nagawang makapagkwento. Number 5. A Great White Stalker.
Ang pagdive sa baybayin ng Timog Afrika ay malaking peligro dahil na din sa marami ditong Great White Shark. Ang lugar na ito ay kilalang kilala sa pagiging swimming grounds ng mga magagaling na mandaragit na ito. At bagaman kahit na maraming pating dito sa lugar, ito pa din ay isa sa perpektong lugar para sa mga aktibidad sa ilalim ng dagat tulad ng scuba diving at spear fishing. Subalit, upang magsilbing paalala na dapat lagi kang may kamalayan sa paligid, tignan mo na lang ang video na ito. Ang isang spear fisherman ay nagkaroon ng isang close encounter sa isa sa mga mababangis na nilalang na ito. Ilang minuto lamang sa kanyang pagsisid, isang malaking puting pating ang makikita na lumalangoy mula sa kanyang kaliwa. Labis siyang nagulat sa kanyang nakita at maririnig mo ang pagsigaw niya rito. Subalit, ang pating ay hindi pa natapos sa kanya. Bigla na lang itong lumangoy diretso sa kanya. Subalit, sa kabutihang palad ay lumangoy siya na parang walang bukas. Nang nagawa niya makaangat sa bangka, nakita niya ang pating ay nasa ilalim na niya. Buti na lang ang kanyang sibat ay nakaturo sa pating at ito ang naging dahilan kung bakit nagdalawang isip itong umatake. Number 4. Rattlesnake Encounter. Huwag mong kailanmang kalabanin ang rattlesnake. Ang mga vipers na ito ay labis na nakamamatay at may maikling pasensya. Kaya naman kung sino man ang kumuha ng footage na ito ay nakatitiyak kami na wala ito sa katinuan. Dito makikita natin ang maraming mga bikers na naglalakbay sa Bulldog Trail sa Black Hills ng South Dakota. Habang nagbibisikleta ang isang rider ay nakapansin siya ng rattlesnake at nakapulupot to sa gilid ng kalsada. Siyempre inalerto niya ang kanyang mga kaibigan sa pagkakaroon ng ahas. Ang iba sa mga nagbibisikleta ay iniwasan ito. Subalit, hindi ang taong to. Binaba niya ang GoPro at ang rattlesnake ay agad na pinatunog ang buntot na kung saan isang babala ng malupit na pag-atake. Magugulat ka na makita na mabilis itong tumuklaw sa lens na kamera. Ang mga rattlesnake ay matatagpuan sa buong Amerika at sila ang pinakanakakalason na ahas sa buong kanlurang hemisphere. Ang isang kagat mula sa isa ay maaaring magsanhi ng pamumuo ng dugo at nekrosis sa balat na humahantong sa kumbulsyon, pagkalumpo at heart failure. Ang pagkamatay naman ay maaaring mangyari sa 6 hanggang 48 oras pagkatapos ng isang kagat. Number 3. Even more Rattlers. Kung sa tingin mo na ang huling engkwentro ng rattlesnake ay sapat na katakot-takot, maghintay ka hanggang sa makita mo ang isang to. Nakuhanan nito sa kanayunan ng Montana sa Estados Unidos. Ang dalawang makulit na hiker ay nakita ang isang hukay na puno ng rattlesnake at nagpasya silang kunan ito. Sa footage makikita natin ang kamera sa bandang itaas habang kinukunan ng hindi bababa sa 20 ahas. Maririnig mo rin na nakakatakot at tunog ng kanilang mga kalansing at ginagawa nila ito upang bigyan ng babala ang mga nanghihimasok na panatilihin ang kanilang distansya. Ang isa sa mga ahas ay naging curious at siniyasat ng kamera. Nakatingin ito sa lens at bigla na lang umatake. Pagkatapos ito ang kamera ay nahulog sa butas. Dinaganan ito ng mga ahas at nagbabantang aatake pag muli nila itong kinuha. Sa video maririnig mo din ang hagulgol ng tao at sinasabing nahulog ang kanyang kamera. Buti nga sa'yo.
Kalaunan, nagawa naman nila makuha ito gamit ang dulo ng hockey stick. Kaya naman sa susunod na makakita ka ng ahas sa daanan o kaya sa kagubatan, hayaan nyo na lang. Number 2, Yak Attack. Tama ka kapatid, hindi isang dyablo ang nakikita mo. Ito ay isang yak lamang, isang particular na evil possessed looking yak, subalit gayunpaman isang yak pa din. Ang piraso ng footage na ito ay kinunan ng isang pangkat ng mga bikers habang bumababa sa bundok ng Tibet na kilala para sa ilang mga bagay, matinding taglamig, mga nomads at malademonyong yaks. Ang mga riders ay nagulat na makita nila ang galit na hayop. Bigla itong kumilos nang hindi nila inaasahan. Ang mga biker ay talagang nagulat at tinais na lamang bumalik para sa kanilang kaligtasan. Ang nakakatawa dito ay ang yaks ay gumawa lamang ng pekeng pag-atake at siguro kung ang hayop ay nagpasya na sumugod, sigurado kami na ang paglalakbay ay mauuwi sa trahedya. Number 1. Some Unknown Animal. Ang footage, paalam mo naman sa amin sa komento. Ilan lamang to sa 10 nakakatakot na bagay na nahuli ng GoPro camera. Nakaranas ka na ba ng ganitong bagay? Ipaalam mo naman sa amin sa komento. At bago tayo magtapos kapatid, be sure na mag-subscribe at i-hit ang notification bell sa ating channel para naman lagi kang updated sa mga bago nating content. Muli, maraming salamat sa panonood. This is Noel Polo TV. Kita-kits sa next video.